Good morning, mga kakaaro. Ako'y muling magpiprito ng talakitok, isda ng dagat. Saka sinigang na ulo, pero kalahati lang. Ngayon, nailuto ko na pero ibibidyo ko lang. Pero ito yung nakaprepare na lahat. Ito, ipiprito ko ay isang piraso lang. Ang pang-ano ko ay Dairy Queen. Ano? Ano ba ito? Buttercup. At ito yung, mga kaibigan, ito yung ano, sinigang na ulo. Ayan. Ayan, oh. May kangkong, kumpleto na yan. Ang pinang-ano ko, sampalok. Ayan, oh. Oh. Ayan. Ulo ng talakitok yan. Hindi ko na halo yun, mga kaibigan. Ito, luto na. Okay na yan. Itong pag-ano natin, itong talakitok. Prito ko na yan. Ayan siya. Ayan. Isang piraso niya, mga kaibigan. Ayan. Ito ko sa butter. Aking tatakpan. Ayan. Isang piraso, isang piraso lang yan. Ito naman, yung sinigang ay okay na siya. Papatayin ko na.
Ito'y napakagandang luto. Marami pa yan mga kaibigan. Ang kinuha ko mga 2 kilong talakitok, tapos yung ulo, pinaghati-hati ko na. Yan ay para kasi ayaw nila eh. Ayaw nilang kainin eh. Yung mga anak ko, parang ayaw ata sa ano. So ito lang ang gusto. Isa lang kasi wala yung dalawa. Mga talakitik. Ito siya, ito yung iluluto ko uli. Ayan. Iluluto ko uli yan pag ano. Yan, talakitok yan. Ito naman, pinagbukod-bukod ko yan, ulo din to. Iriref ko yan. Sa ibang araw ko naman, ano, kasi kung ako lang kakain, hindi ko kayang ubusin. Tagkakalahating kilo lang ang niluto ko. Pero yung prito, isang piraso lang kasi malaki yan, mga kaibigan. Kaaro. Babalik rin natin. Ayan. Ewan ko ba't nangitim yung butter. <laughs> Siguro, hindi ko alam. Ano siguro to. Oh, ano? Ayan, oh. O, dahil sa kawali o sobra sa apoy, naging black. Pero masarap yan kay mga kaibigan. Mga kaibigan.
Itong ano ay aking ilalagay na sa lalagyan. Dahil ito'y, yan, sarap yan. Yan. Kangkong. Lalagay ko sa gilid. Aray ko. Ay, lalagay ko sa gilid lang. Ito'y aking hahanguin na lahat. Mahilig ako sa kangkong. Yun. Aha. Masarap yan. Dahan-dahan lang para hindi siya masunog. Kasi ano lang to eh. Kalahating ulo lang ng ano. Ng, ilalagay ko sa adjust ko dahil hindi ata makita. Ilalagay ko sa sabaw. Yan. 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 Meron pang tirang. Yan. Yan. Oh, sarap yan. Sarap yan, mga kaibigan. Yan. Sinigang na ulo ng talakitok. Ang inano ko niyan ay sampalok.
Ito pinipirito ko, siguro luto na to. Ito ay aking hahanguin din. Ang sarap niyan, mga kaibigan. Ito ay aking ano, para yung oil ng butter. Ayan. Ayan. Oh. Ako, sarap yan. Oh. Sarap yan, mga kaibigan, mga kaaro. Oh, aking ano na sa lamisa. Yan. Oh. At ito kami ay ipipre ko. Ayan, yan ang ulam namin. Pritong talakitok na isang ano lang, isang gayat lang. At kalahating ulo ng talakitok. Yan. Yan ay ipiprepare ko na rin ang kanin. Oh, hanggang dito na lamang po, mga kaibigan. Kaaro. So, bye-bye. Bye-bye, mga kaaro. Bye-bye, bye-bye.